Disyembre 18 dito po sa Barangay Balingog East. At nakikita po natin si Kagawad Ana Vidal. Siya po ang humahawak ng komite sa agrikultura. Magandang hapon, Kagawad.
Magandang hapon din po.
Ayan. Tatanong lamang po namin kung nakatanggap na po ba ng fertilizer discount voucher ang mga magsasaka ninyo?
Opo.
Ayun. Meron na po bang schedule kung kailan may papalit ng pataba?
Ang pagkakaalam ko po itong buwan po ng December po.
Atong buwan ng December. Opo. Kailan po ba kailangan itong pataba rito sa lugar nyo?
Mga first week po ng January po. Kailangan po nila.
First week pa lang ng January.
Opo.
Medyo nahuhuli, no?
Opo.
So sa ngayon, ano pa lamang? Nagpupunla pa lamang?
Opo.
Pupunla pa lamang. Ayan. Meron po ba kayong nais sabihin sa ating Municipal Agriculture Office?
Ang gusto ko lang po sanang sabihin sa ating DA po na sana po ay ibigay na po nila yung mga pataba para po sa pangangailangan po ng ating mga magsasaka.
Itong Disyembre.
Opo.
Ayan. Salamat po, Kagawad.
Maraming salamat po.